Good day mga kasaka! Panibagong video, panibagong vlog at panibagong update na naman. So, for today's video, so, ayan, kung makikita nyo, ay wala nang laman. At nabenta na naman natin siya. So, to follow yung video, pasensya na kayo mga kasaka at hindi ako nakapag-edit and trinay ko siyang ma-upload dito kaso nagkaroon siya ng violation. So hindi pala allowed ni YouTube na yung pagtali and parang naiingayan or yung pagsigaw ng baboy. Parang siguro animal cruelty. So try natin na i-delete muna then i-re-edit natin. Sa next video, ipapakita ko sa inyo kung magkano yung lahat na napagbentahan. At yan, i-upload ko pala. So dito naman sa ating mga <clears throat> biik. Yan, gutom na naman sila kasi mag alas 4 na. And medyo madungis. So tatanggalin natin tong ipa. Pero ang plano talaga ay itong mga biik na to ay ililipat natin sila doon. So <clears throat> nalinisan na natin and na sterilize na natin. <laughs> Wala pa rin dagdag na bago. At yung ating isang ina yan, so, nagpapakita na siya ng senyales na paglalandi. Medyo basa-basa na siya, pero pangalawang araw niya to na namaga, pero wala pa siyang discharge. Yeah. So panibagong update naman dito ay nanganak na nga yung ating inahin. So kagabi lang to.
Ayan. So medyo may kakaiba lang dito sa ating inahin na yung pangalawang parity nito at nag-iingay at parang nakakaramdam ng sakit. So hindi muna natin siya pinapakain ng marami. So yung unang parity niya nga pala ay yung mga nilagay natin dito, yung anak niya ay 10, yung unang parity niya. At natira doon 9 na lang kasi yung isa ay walang puwet. Ay bali, ano pala sila, 12. So yung isa daganan, yung isa namatay nung nilabas, tapos yung isa ay walang puwet. So kaya 9 na lang yung natira. So ngayon po ay 8. Ang ano naman dito ay ito. So nakita naman natin ay same nung unang anak niya ay wala din na puwet. Yeah. So mga ganito mga kasaka na biik, yung walang butas yung puwet ay wala siyang remedyo. So mag-aantay na lang tayo nito na mawala. Yun. Talaga yun yung ano niya. Kasi may infection. May infection at may lason to. Dahil hindi niya na ilalabas yung dumi. Yeah. So, sa iba, sabi ng iba, yung mga walang butas ang puwet, mas okay daw kung babae. Kasi pag babae, lumalabas daw dun sa puwerta. Pag lalaki, wala talaga. Ayun, pinagdaganan. Ay, yari, mastitis to. Matig. Ayun. Yan, sana hindi magka-mastitis. Yan. Sa mga ganitong ay 2 hanggang 5 araw, kailangan pabantayan sila. Kasi yung itong mga biik na to, usually ang pinupunta nito yung pinaka doon kung saan sila maiipit. Yan. So ang inahin naman natin ay sobrang bait. Hindi siya basta-bastang humihiga. Yun lang talaga pag napunta siya doon sa likod at hindi mamamalayan ng inahin, wala.
Pwedeng madisgrasya. Anong ginagawa mo dyan? Ha? So, yun lang muna ang ating update ngayong araw. So, abangan nyo yung ini-edit kong video na i-upload yung pagbenta ng ating mga biik, mga fattening. And yun nga, nakita nyo doon, yung dalawa ay nabili. Ay, yung tatlo nabili ng 100, ano, 150 yung kilo. Tapos yung iba, ikwento ko na lang sa next video. So, yun lang. Hanggang dito lang ang ating video. Maraming maraming salamat muli sa mga sumusuporta, sa mga nadadagdag na subscribers. At sa maabot ng video na to, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para update kayo sa ating mga ginagawang video. Ako nga pala si Edgar, simpleng magsasaka from Bicol. Laging tandaan, simpleng pamumuhay, masaya ang buhay. Araw mo to, buwan mo to, taon mo to. Claim it. Peace!